PMS lang pa service mo dito, sir.
Oh, linis lang kami.
Ang ganda ng visor mo ah. Ano to?
Ito magalaw. Gusto ko nga butasan, tas dito.
Ah, akala ko movable nung ginalaw ko, gumalaw eh.
Ano yan? Ito yung ano. Pag malakas yung tagtag, baka.
Oo, maganda kung mabracean mo pa dito para sigurado.
Oh. Di, bala ko na lang. Butasan dito. Gusto ko na diretso.
Oo, pwede, pwede. Para hindi matagtag. Crash guard. Saan galing nga itong ganitong crash guard?
Sa taga ng BC, may ari niyan eh.
Merong motor na may ganyan, Haojue. Parang Haojue, di ba yung ganitong crash guard?
Pina ano lang sa akin. Pinili ko 800. Pero mahina din.
Tapos itong fork mo, anong fork mo yan, sir?
Ah.
Ano to? Galing saan to?
600 daw sabi niya to eh.
Hindi, anong brand ng motor?
Yung kay Michael ah.
Anong brand ng motor yan?
Kamukha nun sa'yo.
Sa ano, Explorer yata yan.
Ha?
Ay, kamukha niya yan.
C200.
Kamukha.
Hindi, mas malaki yun.
Kay, ano to eh, kay Master eh.
Ganyan master. Jeremiah?
Oo.
Okay. Saan kaya galing ng motor to, no?
Hindi ba yun, ano?
Inverted eh, no?
Yung tawag dito? Hindi sa Motorstar yan?
Tapos naka sniper mag si sir. Alright. Ito, saan nyo to nakakuha? Tawag dito?
Pero baliktad yung pagkakabit nito. Baliktad.
Tank enhancer, ano? Tawag dito, tank enhancer.
Baliktad na. Ito. Dapat nasa loob din.
Ito yung
Ito, para maano to. Ito, dapat iniikot mo na yan.
ay, itong ano, para yung lock.
So, ibig sabihin, dapat ito nasa likod. Ito. Nasa likod dito.
Ah.
Ano, i-converted na niya yan eh. Hindi.
Hindi naman mahirap yan.
Ay, pag inikot ko to, baliktad dito to.
Ah, nasa
Gagawa na ng bagong bracket.
Ah, parang pinakalang mo din lang, no?
Sabi niya ngayon, dahil na yan, nabasag na yan.
Ah, okay din. Kasi may bracket.
Hindi naman makita si aeroplano yan eh.
<laughs> Oo nga, no? Hindi, ano, no?
Kaya rin, kasi pag hinigpitan ko dito, hahatak niya doon.
Hindi eskwalado, sabi nga nila.
Kasi yung bracket ng diferensya niyan.
<laughs> Oo, sa bracket. Nadadala ng bracket.
Hinila ko doon. Saka hindi ko na nga dinalawa yung tornilyo kasi alanganin, tumabingi na eh.
Brembo, naka-Brembo si sir, oh. Ano?
Pero at least malalim naman ito, matagal na matagal.
Naka-Brembo caliper. Matagal na sa'yo to, sir, yung Brembo caliper.
Tagal na rin yan.
Ulit na.
Isang beses lang ako nagpalit ng ano yan eh. Hub niya.
Matibay. 737. Oh. Ano kayo ah? Unang-unang miyembro ah. Exhaust. Nissin caliper.
May mga ito yung
Pat handlebar. Dami na rin modification nyo pala dito.
Dami na yan. Palitan ko nga sa sunod ng Casio Mags yan.
Oh, may magandang Asio Mags ngayon. Maitim pa. <laughs> Ayan.
Buti hindi na-damage yung telescopic ko eh.
So ano nga yung ginagawa natin sa ano, PMS package natin? Change oil.
Change oil, change filter, tapos yung carburetor cleaning, ilalagay natin sa oil ultrasonic cleaner. And then kasama na rin yung valve clearance.
Tapos valve setting. Valve setting, no?
Clearance po.
Oo, valve clearance setting. Yung timing chain, ginagalaw pa, hindi na.
Hindi na.
Sineset na. Hindi.
Pero pwede naman natin, makikita na rin natin doon kung naka-timing na maayos.
Bago yan yung bago yan yung ano, kakakabit lang ni yan.
Sa bagay, okay. Okay.
Yung labas pa rin.
May tagas ba? Parang wala naman ah.
Ha?
Parang wala. Ah, meron.
Meron yan.
Meron.
Nahugasan ko na isang araw.
Oh, ayan, meron pa oh. Basa pa oh.
Kaya, babawas na
Oh, papalitan na lang.
Ah,
Kaya pala medyo bawas na yung ano mo, langis mo. Ano ba langis ginamit mo dito?
Petron eh.
Tingnan mo, parang hindi malapot.
Petron Enduro.
Hindi, Enduro yan.
Tingnan mo, parang hindi malapot yung langis, no? Parang medyo malabnaw.
Yung blue, Enduro na.
Ah.
TT.
Yun. Meron pa natirang gasolina, ah.
Naluluwag na.
Ha?
Naluluwag.
Wala naman na yan. Pagkabit ko ng piston eh.
Ay, hindi pa ito na ano?
Wala na ito na tune up yan eh.
Ayan o. Ayan o. Wang Lu.
Puro na.
Matagal na daw bago na tune up eh.
Wang Lu. Wang Lu.
7 months yan napalit ng piston, di ba? Bago ako sumakay.
Oh.
<laughs> Yata. Ay, sumakay ka nga o.
Tapos, pumunta ko doon. Tapos dalawang buwan ako dito.
Oh.
7 months.
Matagal-tagal.
Pwede pa nagamit.
Pero may ibang gumagamit nung
Wala. Na-stock lang yan.
minsan din kasi kahit di ginagamit na nawawala sa tono, no?
Wala yung tinakbo na ano eh. Nasa 4,006 eh.
Di ba, Eps?
1,000 na lang.
Halos 4,000.
Minsan kahit di ginagamit nawawala sa tono.
Oo. Maingay na makina nito.
Hindi na.
Ang luwag na eh. Diyan magtatrabaho siya.
Lagi maasim siguro ko dyan.
Oo. <laughs> Nakukuluan yan parang bulalo. <laughs> Yun guys, oh. Oh. Kala mo talaga stock yung CDI, oh. Pero pagtingin mo, walang connection. Etong sikreto nandito, oh. Ayun, oh. Nakabisto. <laughs> White Hawk.
Version 1 na version pala tunog eh.
Eh, naka-exhaust pipe siya, eh, oh.
Version 1 na version 1 na tunog.
Pero kargado yan.
Iba talaga tunog ng mga version 3.
Kargado, oh. <laughs> Nakabis yan.
Version 1 ako, kahit ganyan ang tunog niyan. Sabi mo yung manibela mo. <laughs>
Nasemplang na ata si Sir, eh.
Bangga ng ano to eh. PCX.
Oh, nabangga pala ng PCX.
Inaano ko na yan, pinalay na ko na yan. Ilan mo lang ito?
Pag mo.
Hindi ko na sana napagawa yan ng linggo eh.
Testingin mo, sir. Testingin mo.
Okay na yan.
Okay na. Tiwala ka na.
Siyempre, di ba?
Oo, ano na to? Kumbaga, suki na eh.
Nakaganto na lang. Iba-ibang nagalaw yan eh.
Oo. Sige.